Gusto mo bang malaman kung in love sa'yo ang isang lalaki? Hinding-hindi ka na ba makatulog tuwing gabi sa kakaisip kung mahal ka ng isang tao? Sa video na ito ay papakita ko sa'yo ang mga signs na naiinlove na sa'yo ang isang lalaki. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe at share button pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number one. Pinapakilala ka niya sa mga mahalagang tao sa kanyang buhay. Kung ipinapakilala ka niya sa kanyang pamilya at kaibigan, seryoso ito. Maaaring hindi niya sabihin kung anong nararamdaman niya, pero ang isang kalmado at cool na pag-iimbita sa iyo sa bahay ng kanyang pamilya ay isang big deal. Gusto niyang malaman kung ano ang tingin nila tungkol sa iyo. Ito ang paraan niya para sabihin sa mga tao sa kanyang buhay na ikaw ang mahal niya. Sign number two. Hindi niya mapigilan magkwento ng tungkol sa iyo sa ibang tao. Kahit napakadami mo na nakadate o naging ex, kung maya't maya ang kwento niya tungkol sa iyo sa kanyang mga kaibigan, love na ang tawag dyan. Maaaring wala pa siyang lakas ng loob para sabihin ito sa'yo, pero kung patuloy pa din ang pagkukwento niya tungkol sa kung gaano ka ka-amazing na babae, kahit wala ka sa paligid niya, totoo ang nararamdaman niyang ito sa'yo. Sign number three. Nagkukwento siya ng tungkol sa future at ina-assume niya na kasama ka dito. Kung laging tayo ang madalas lumalabas sa kanyang bibig habang nagpaplano siya sa kanyang buhay, maaaring in love na siya sa'yo. Hindi lamang yan. Kapag tinatanong ka niya tungkol sa iyong sariling future, pinifigure out niya kung nag-fit din ang kanyang plano sa iyong plano. Kapag ang isang lalaki ay nagtatanong na tungkol sa future, nagpapakita na ito ng level ng intimacy. Number four. Gusto ka niyang maging masaya. Kung siya ay in love na sa'yo, mahalaga sa'yo ang kanyang kaligayahan. Ayon sa research, ang compassionate love ay isang senyales ng healthy relationship. Kapag siya ay nagbibigay ng todo effort para mapasaya at gusto niyang maging madali ang lahat para sa iyo, siya ay in love. Ang lalaking in love ay sisiguraduhin ikaw ay tuyo kapag umuulan. Ipaghahanda ka ng breakfast habang busy ka sa umaga, kahit ano para makasigurado na meron kang masaya at madaling araw. Sign number five. Binibigyan ka niya ng compliment. Ang ganda mo sa suot mo. Nag-enjoy ako na nakasama kita ngayon. Kahit anong compliment na madadaanan mo ay magpapakita na siya ay in love. Mag-pay attention ka sa paraan kung paano niya ito sasabihin sa'yo. Ang compliment ay maaaring hindi lamang tungkol sa iyong itsura. Kalimitan, ito ay tungkol sa iyong ugali at talino.
Ayon sa author, social worker at activist na si Feminista Jones na gumawa ng social experiment, ayaw ng mga lalaki na mag-agree ka sa mga compliments nila. Mas ina-expect nila na mahihiya ka at demure tungkol dito. Magpasalamat ka lang at mag-move on. Huwag ka nang humirit ng mga salitang, I know right? Hindi ito appealing sa kanila. Number six. Nakafocus sa'yo ang kanyang atensyon at ikaw lang ang lagi napapansin niya. Napapansin mo bang nasa iyo ang kanyang atensyon sa lahat ng oras na maya't maya ang pang-aasar niya sa'yo? Maaaring ang milyon-milyon na babae sa mundo pero para sa kanya, naiiba ka sa kanila. May pakialam lang siya sa kung ano ang ginagawa mo at kung kamusta ka. Wala siyang pakialam sa mga nakapaligid sa kanya, lalong-lalo na sa mga babae. Nakalock lang ang kanyang mata sa'yo at hindi niya ito maiaalis sa'yo. Makikipag-usap siya na matagal sa'yo kahit sa tingin mo, merong ibang mas magandang mga babae na maaari niyang kausapin. Ayon sa pag-aaral, ang mga taong in love ay merong mababang level ng serotonin na maaaring sign ng obsession. Ito ang dahilan kung bakit wala tayong pakialam sa madaming bagay sa mga unang stage ng relationship. Sa dami ng mga distraction sa mundo ngayon, kapag meron nagbigay sa iyo ng ganyang klaseng atensyon, it's a good reason. Number seven. Gustong-gusto niya ang mga kawirduhan mo. Kung hindi siya tumatakbo kapag nagiging weirdo ka sa harap niya at nakikita niya ito bilang endearing at charming, ito ay dahil in love na talaga siya sa'yo. Marami siguro mga lalaki dyan na iisipin cute at katawa-tawa ang mga ginagawa mo, pero kung nasasakyan ka niya at tumatawa ng malakas sa iyong mga kabaliwan, mahal niya ang lahat sa'yo at kasama dito ang iyong kawirduhan. Ayon kay Jonathan Bennett, isang dating at relationship coach, kung ang iyong partner ay merong ability na pasayahin ang iyong mood, gamit lang ang konting word of praise kapag kinakailangan mo ito, isa itong sign na mahal ka niya. Sign number eight. Gusto niyang protektahan ka. Ang pinakasiguradong paraan para masabi na mahal ka niya, kahit hindi pa niya ito mismo alam, ay ang paggawa niya ng effort para protektahan ka. Meron talagang psychological concept kung bakit masyadong protective ang mga lalaki kapag mahal ka niya. Ito ay tinatawag na hero instinct. Ayon sa theory na ito, ang lalaki ay nai-inlove sa isang babae kapag nararamdaman niyang kaya niyang maging provider at protector nito. Sa madaling salita, gusto ng lalaki na siya ang maging hero mo. Nakabuilt ito sa kanilang D N A na maghanap ng relasyon na gagawin silang protector. Uhaw ang mga lalaki sa iyong admiration. Gusto niyang siya ang magpakain at bumuhay sa babae, magbigay ng bagay na mahalaga sa kanya at protektahan siya. Ito ay nanggagaling sa kanyang male biology.
Hindi mapa-fall in love ang isang lalaki sa isang babae kung hindi napupunan ang kanyang uhaw na ito. Kailangan niya ng best friend at partner in crime. Kung hindi mo ito maipapadama sa kanya, mararamdaman niyang hindi buo ang kanyang pagkatao at pagkalalaki. Maaaring mawala ang kanyang interes sa'yo. Sign number nine. Isa siyang perfect gentleman para sa'yo. Gumagawa siya ng effort para magkaroon ka ng lasting impression para sa kanya. Gusto niyang maging perfect ang lahat ng bagay dahil alam niya na deserve ka sa bagay na ito. Nirerespeto at pinagkakatiwalaan ka niya. Number ten. Ang sarap ng sex life mo. Mararamdaman mo na ang sex ay million times na mas masarap at mainit kasama ang taong mahal mo kumpara sa taong hindi mo naman mahal. Karamihan ng tao ay mas prefer na makipag-sex sa taong feeling connected sila at in love. Kung napansin mong masyadong mainit ang pakikipag-sex niya sa'yo at may connection ito sa'yo, sign niya na in love talaga sa'yo ang isang lalaki. Hindi lamang ito tungkol sa pisikal na benepisyo ng sex, pero ito ay tungkol na sa connection. At yan ang mga signs na in love na sa'yo ang isang lalaki. Hit like, subscribe at share button pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.